Huwag lang magalit yung mga kapitbahay kong tricycle driver. <laughs> Kasi papunta naman kami dun eh. Lalampasan namin, di sumakay na kayo. Sayang din yung pamasahe. High school ba kayo?
Oo.
Kilala niyo si Ma'am Ever?
Opo.
Anak ko yun. Manugang actually. Hanggang eleven lang ang pasok niya, nak.
Opo.
Ba, sarap ng buhay ng eskwela ngayon, ha? Half day lang.
Ayaw na whole day, no? <laughs>
Ano na yung umaga, babalik ka pa ng kakain ka ng tanghali, isang oras.
Tanghali.
Isang oras na recess sa tanghali. Tapos babalik ka alauna hanggang alas singko, alas kwatro, alas tres, ganyan.
Teaching niyo ba siya?
Dati.
Ah, dati. Sabihin niyo kung nasaan ang bahay niyo, ha? Ano gagawin dito? Apartment?
Malamang, eh, kita mo, ang dami mga tinatayong mga bahay-bahay dyan ngayon.
Dati, no, nineteen sixty, no, seventy-one. No, nineteen seventy-three. Wala pa ito, mga ito. seventy-one ako dumating dyan eh.
Hindi ako sabi mga bata, hindi, pinap, hindi pa pinanganak ng two thousand, two thousand ten.
<laughs>
<laughs>
Ilan taon na kayo mga anak?
Seventeen.
Oh, seventeen lang.
seventy.
Oh.
<laughs>
<laughs> Anong pa na kayo? Grade? Grade, uh, ah, grade twelve na kayo?
Grade twelve.
Yeah?
Graduating na kayo?
Opo.
Oh, wow.
Uh,
That's nice.
kami noon eh, kuwan eh. Pagka sixteen yata.
High school graduate.
Graduate ka na ng high school o fifteen pa lang eh. Kasi eh, wala namang grade seven, grade seven. <laughs> Si Duterte lang nagpauso ng grade seven.
Dito na lang po.
Ari, eh, dahil, papa, tatabi ko lang anak din eh. Baka mapagalitan tayo nung kwan. Ayan.
And, and
Sige, ano.
Sige. Ingat.
Po.
Thank you po.
Okay, you're welcome.
Sige po.
Sige.
Welcome.
Oh.
Mag-boyfriend siguro eh.
Ay, nap napuspon tuloy. Pupunta sana ng bayan eh. Gaantay ng tricycle na pabayan eh.
Diba forty, forty pesos din ang bayad yun.
Saan?
Yan. O ito, ganun. forty pesos ang bayad hanggang, ano, sipat.
Ala, hanggang Plaridel.
Sipat. Sa, sa bahay, yeah.
Isang tao, isang bata?
Sa bahay hanggang dyan. forty pesos.
Akala ko twenty lang.
Hindi ah.
forty na? Wow.
Kaya sabi ko, matip, para ma matipid niya nila yung baon nila. Pamasa.
May pogi.
Mahal dito, one forty.
Sabi siguro ng dentista, talaga tiningali si ma'am.
Ay, sinabi niya, basta eleven thirty, twelve. <laughs> Sumusunod lang ako. Kala nga daw nila, hindi na ako magpapagawa. Kamachili, di ba?
Ay, nakuha na lang siguro yung mga linya. Kaya binabawasan.
Bakit? May bandera na naman. Piyesta na naman nila.
Dati yan.
Ay, hindi tinanggal. Hindi ko napansin.
Baka sa Flores de Mayo. Abril pa lang naman. Marso pa lang naman. Dati na yan. Eh, mukhang hindi tinatanggal. Baka may kumbulit sila. Hmm, ganda ng halaman na yan ah. Kaya lang, isang bulaklakan lang yan. Hindi kamukha ng bougainvillea almost all year round.
Bougainvillea.
Basta,
Ay, araw.
oo.
Sarap niya, oh. May sarili nga.
Mm.
Hindi namatay ko.
Laki ng bagay din yung tulay na yan eh. Parkingan nila, tawiran. Kaya ako ako, hindi ka papark doon yung kotse. Baka mamaya gumuho eh.
Hindi, maglalagay ka yan. Talagang sementado.
Well, hindi nga, kahit nakasementado.
Ayan, makapal yung kanyang semento.
Sayang yung bukid na yun. Eh, pinapanood, pagka may nagsasaka dyan, pinapanood ko. May hinto ko dito pagka nagbibisikleta ako.
Hindi sa Cavite ang meron.
Yan doon na lang sa dulo. Dati dito eh. Nililinis ito. Wala itong mga ipil na ito.
Wala na rin din.
Kaya nga doon na lang sa dulo ro.
Baka ito gagawin subdivision. Ha?
Wala, mga sigurado yan eh. Kasi malapit sa bayan.
Oo, ay uh, camping.
Ah, malapit sa bayan. Laki niya, no? Hanggang doon yun sa may kuwan. Sa may Santissima, eh, natatanaw yung kwan dyan eh, yung sementeryo. Ah, hindi. Sementeryo doon sa kabila.
Ito may palay din.
Yan, yan.
Nakatapa. Ito mag-asawa nito eh, laging, Ate B, pili na po kayo, karne.
Ba't titinda ba yan doon?
Oo, karne. Yung longganisa. Talyerata nila yun. Pa- paggawa ng mga tricycle. Hmm.
Lakas ng tubig din eh.
Ah,
Malakas ang tubig.
papagalitan kami umalis pag naliligo sa patog. <laughs>
Bakit? Marami.
Kaya sabi nila, marumi doon. Eh, sarap mo ito, maligo na yan. Uwi.
Eh, kung na nalulunok mo yung tubig.
Hindi ah, ba't lulunukin mo yan?
Siyempre, accidentally.
No.
Pero kaya kumuha ng papaya natin? <laughs> Sukat at down payment. No down payment namin. Binibenta.
Kita ko may silaw na, sabi ko. Kunin na namin bukas linggo magtitinola. <coughs>
Hindi na katuloy.
Kaya inaasahan ko ko naman yun eh. Expected ko yung may, may malamang may numakaw eh.
Walang pera pambayad na ano, papaya.
Liit-liit eh, napag-interesan pa. Eh, malunggay okay lang. Pero yung
Pailan-ilan na ang bunga eh.
yung papaya, intention na yun. Eh, kaya wala, wala. Talagang doon ko nilagay yun. Parang ako merong may kursunada eh. Patapangan na lang ka. <laughs> Buti nga nakaani tayo nguna eh. <laughs>
Meron nga daw, umaali-aligid. Nakamotor. Hoy, wag niyo kunin yan.
Nadadaanan kasi yun araw-araw eh.
Ewan ko sino nagsabi nun. Huwag niyo kunin yan.
Si Kabebet yata. May tatlo pa naman bunga eh. Humabol eh. Akala ko nga eh, pagkatapos nun wala na eh.
Lalagyan natin C C T V. <laughs> Sige. Sinasayang nila malunggay niya.
Hindi na nagbabantay sa ilalim ng puno rin mga enforcer.
Yung salamin niya nasa noo. Yung sunglasses niya, yun ang ginagamit. <laughs>